Coach JJ Redick gagawing all-star si Austin Reaves. Pero bago yan, dito muna tayo sa bagong role ni LeBron James mga tropa. Panalo na naman nga kanina ang Los Angeles Lakers laban sa Phoenix Suns sa final score na 116-123. And for the first time in 13 years ay 2-0 ang record ng Lakers to start the season matapos na makompleto nila ang 22 points comeback laban sa Phoenix Suns. Si Anthony Davis pa rin nga ang first option ng Lakers kanina at sa kanya nakafocus ang opensa ng Lakers. Nakakapanibago nga ngayon ang laro ni LeBron mga tropa dahil sa first quarter nga ay halos hindi ito tumitira sa kadahilanan kay Davis nakafocus ang kanilang opensa. First time din itong mangyari kay LeBron na magtala ng 4 points lamang sa first half, na may 2 points lang sa first quarter with 1 out of 4 sa field at 2 points din siya sa second quarter with 1 out of 2 sa field sa 16 minutes of playing time. Ito nga ang isang epekto ng kanilang bagong sistema under Coach JJ Redick na ang goal nila ay ang manalo lang kada laro. Pero nakabawi naman itong si LeBron sa second half at nagkaroon nga sila dito ng mini run na nagtala siya dito ng 16 points at 6 assists sa buong second half at nagtapos si LeBron ng 21 points, 4 rebounds at 8 assists. Kapansin-pansin din dito ang pagiging facilitator ni LeBron James sa kanyang mga teammates at isa sa mga rason din kung bakit nanalo pa ang Lakers sa Phoenix Suns. Samantala, isa sa mga rason bakit nanalo ang Lakers kanina sa Phoenix Suns ay dahil sa monster performance na naman ni Anthony Davis na nagtala ng 35 points. Ganun pa man, isa din dito si Austin Reaves na naging spark sa kanilang comeback win at pinakita niya ito sa kanyang all-around na performance na nagtala siya ng 26 points, 4 rebounds, 8 assists, 3 steals and 1 block on 8 of 12 shooting sa field at 5 of 7 shooting siya sa 3-point line. Ayon kay JJ Redick ay alam niyang magaling talaga itong si Austin Reaves, subalit hindi niya nga daw akalain na higit pa sa inaasahan niya ang gagawin nito. Sa bagong sistema nga ni JJ Redick ay nagiging legit na big three na nga itong sina LeBron, Davis at Austin Reaves. At sa opensa na ginagawa ng Lakers under Coach JJ Redick ay masasabi nating si Austin Reaves ang main ball handler at second option sa opensa. Si LeBron James naman ay gagawa lang ng puntos kung may mismatch at kapag nalipat sa kanya ang maliliit na player ng kabilang team. Ngunit si Austin Reaves na ngayon ang nagsiset up ng mga play at hinahayaan siya ni Redick na gawin ito. Dahil dito ay balik small forward nga si LeBron at madami sa kanyang puntos ang nanggagaling sa off-ball movement at mga cut at hindi sa mga isolation plays tulad noon. Ganun pa man mga tropa, napakatinding team effort pa rin nga ang pinapakita ng Lakers ngayon. Naging totoo din ang sinabi ni JJ Redick sa mga interview noon na gagamit siya dito ng 9-man rotation. Ganun pa man, bukas ay masusubukan uli ang Lakers laban sa Sacramento Kings na isa sa mga team na hirap sila manalo. At maganda din ang tapatan bukas ni Anthony Davis at Sabonis kung maa-outplayed na ba ni Davis si Sabonis bukas. Anong masasabi niyo mga tropa sa mga naging move ni Coach JJ Redick at sa balak nito na gawin all-star si Austin Reaves? Pakikomento naman sa ating comment section.